So, yung nakita nyo na yung trailer yon nung ano, uh, paparating na collaboration nila, nila Sir I M Reverie at Ma'am Apple kay God Dragon, uh, Ghost Hunter. Number one Ghost Hunter daw to ng Thailand eh. Pati yung mga taga Korea. So magkakaroon ng ano, humihingi sila ng ng suporta sa inyo, mga kababayan ko. May post si si Sir I M Reverie dyan eh. Ito oh. So, ang alam kong pupuntahan nila El Fraile eh. Yan oh. Uh, nasa Pilipinas na sila ngayon mga men. Uh, suportahan natin ano. Hiniling ko kay ano kay Sir I M Reverie na i-live nila sa YouTube. Tagal-tagal kasi mag-upload nito ni ano ni Sir I M Reverie eh. <laughs> So yung nangyayari sana if magla-live sila, i-live nila sa ano sa sa YouTube. Yun ang sinabi ko at papagbigyan naman daw para lahat tayo kasi mahirap ang live sa sa Facebook, no? I don't know, iba ang live sa YouTube eh. Anyway, suportahan natin mga kababayan ko ha. Ah, tatlong bansa magsasama-sama. Taga Korea, uh, Thailand yung isa, tama ba ako? Then Philippines si Sir I M Reverie, no? Ipo-post ko yung link ng ng magiging live nila. At abangan natin yung ano yung yung full video pag na-edit na nila yung uh, investigation nila. So mga kababayan ko, back to regular programming tayo. Hello, magandang araw mga kababayan. So meron tayong re-react na video. Feeling ko short lang to, no? Short lang. Ito ay post sa Radyo Amigo ninety-seven point three. So ito yung video, no? Ah, uh, tan-awat tinuod ka ha ni mga, hindi ko naiintindihan eh. <laughs> Naku, sasakyan, sa Tagum pala to. Eh, baka sakyan to ni ano, ni nila eighty-eight or nila Kuya Red. So ito, panoorin nga natin to mga men. Mukhang interesting yung nangyari dito eh. Wait lang ha, ayusin ko lang yung, yung screen. So ito yung video, no? Samahan nyo ako na ano.
So nakikita natin, wait lang ha, tingnan ko sa comment section baka may update eh. Or tingnan natin yung, kasi ano eh, hindi ko naiintindihan yung lengguwahe ng mga nagko-comment eh. Hindi ko naiintindihan yung yung comments. <laughs> Dili pantay stand, that's normal. Yes, tinuod. Hangin oy di. Ito, sa akin, hindi hangin. Dahil kung hangin, mga kababayan ko, kung hangin yan, dapat uh, kahit pa paano may paggalaw doon sa ibang bulaklak, kahit mild. 'Di ba? Ngayon, ang tanong, ano, ano ba yung nagko-cause niyan? Na ganyan. Kasi kung, kung hangin yan, men, dapat ito, gumagalaw din tong ano. Pero may theory ako, no? May theory ako kung ano. Kayo muna, bago ko opinionan to, ah, uh, sabihin niyo muna kung anong ano. Wag muna natin, wag muna tayong bumagsak sa paranormal, ha. Wag muna tayong bumagsak sa paranormal. Ano yung tingin niyo nagpapagalaw dito? Bago ako magbigay ng opinion ko. Ito, ito nakikita ko kasi din eh. Tinitingnan ko yung ibang stand, ano. Lahat ng mga stand katulad nito, same lang naman siya ng stand ng bulaklak nito eh. Siya kasi nakabukaka ng husto. Then, itong huling paa, yung paa dito sa bandang huli, hindi natin nakikita yung dulo. Ako, sinasabi ko hindi to hangin. Hindi, hindi to hangin kasi kung hangin yan nga, katulad ng sinabi ko kanina, dapat gumagalaw. Ito, medyo may kinalaman itong pader na green na to eh. Kasi yung ano niya, yung, yung paa niya, diretso, hindi natin nakikita kung paano nagtatapos. Ngayon, malakas ang loob ko na hindi to paranormal. Kahit pa sabihin mo na walang nagdudulot, may something lang dyan na, na explainable.
Kasi, men, let's say nagpaparamdam, ano, nagpaparamdam yan na ganyan. Ba't kailangan sa bulaklak pa? <laughs> Ay, gusto niya, siguro gusto niya makakot ng attention, ano? Oy, nandito pa ako. Ginagalaw ko tong bulaklak. Pero, malakas ang feeling ko. Hindi ko kasi nakikita itong dulo ng paa na to eh. Kasi maliwanag dito, hindi naman nagko-cause dito yung sa taas. Pero yung dulo nito, may kurtina pa kasi eh. Hindi natin nakikita yung ano eh, yung, yung nagvi-video, hindi niya ma-videohan ng, ng buo, ng harapan. 'Di ba? Search nga tayo, baka meron pang ano, meron pang, naku, i-K M J S to. Tingnan nga natin kung, kung merong ano, kasi hindi natin ma-judge yung ano eh, yung video kasi hindi nat-, hindi ko nakikita yung kinakatapusan ng paa. 'Di ba? Parang hindi siya ano. Ito to, ibang anggulo, ibang anggulo. May nakita ko ibang anggulo. Ay, oo, walang ano. Oo nga, no? Yung paa niya walang ano, hindi... Ano yung ano, ano yung comment nga? Tingnan natin, ano ba yung comment dito sa video na to. Hello, kumain kamusta na two years sinasabi ko. Tingnan natin, baka may theory yung mga ano. Tingnan ko lang yung mga comment. Pero nakita ko min, walang ano eh. You know, nakikita niyo yung paa niya kompleto. Pero dito sa taas, Ah, hindi naman pala sa Pilipinas to. Sa Pilipinas ba to? Ba't parang mga foreigner yung ano? Yung nandoon? <laughs> Sa Pilipinas ba to? Ah, ito, ito yung take ko dito. Tingnan ko yung beginning ng ano ha. Ah, tingnan ko yung beginning ng... Ito, ano ko lang ha. Uh, opinion ko to. Eh, hindi, hindi kasi ako sure kung paano gumagalaw eh. Pero may theory na ako, no? So, makikita natin dito, nag-start yung, yung video, gumagalaw na. Gumagalaw na siya, no? Nag-start yung video. Then doon sa unang video, kasi ang theory ko nung una, baka mamaya yung, yung dulo ng, ng paa, may nagmamanipulate nun. So wala naman, ano, klaro dito sa pangalawang anggulo. Ngayon, dito sa isang video, tingnan natin. Tagal-tagal naman ito. Wait lang ha, naglo-load pa. <laughs> So ito yung pangala- pangalawang, ito yung unang, ano, sa pangalawang anggulo. Mm. Nag-start ang video, gumagalaw din. So parehas sila na nag-start na yung video, gumagalaw. Ito yung theory ko dyan. May tinatawag kasi na ano eh, na alam niyo yung concept kung paano gumagalaw yung ano, yung yung pendulum. Tingin tayo sa YouTube noon ah. Aha. Tama ba? Pendulum ba? Pendulum. Mhm. Yung perpetual motion, may ganyan eh.
Ito, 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 ito. Ito perfect example, mga men. Ah, uh, meron kasing pendulum na ano eh. I don't know kung pendulum ang tawag mo dito, ano. May mga machine na may perpetual motion. Hindi, hindi ito paranormal ah. Pero kung titingnan mo, saan na ba yun? Wait lang ah. Ito, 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 ito. Sinong nakakaalam sa machine na to? Hindi to ma- machine ba ang tawag dito? Kasi ito, galaw ng galaw yan. 'Di ba? Hindi tumitigil sa kakagalaw. Kasi paranormal yan eh. May, may mga time kasi na hindi equal yung balance niya. Gagalaw siya. Then pagka papabor na siya doon sa lugar na yon, hindi na naman equal yung balance, babalik na naman siya. 'Di ba? Then ganon. Perpetual yan, hindi yan titigil. Ganyan ang ganyan yan. Pero tingnan natin yung ano, yung uh, yung iba pang type, no? Kasi may mga may mga pendulum na ganyan eh. Yung dahil hindi siya equal,
A pendulum is simply weight suspended from a pivot such that it can swing freely. A pendulum moves
pero pendulum siya, pero perpetual yung galaw niya. 'Di ba? Parang ganito yung nangyay, ito yung science behind dito nakikita ko eh. So ito no, ito yung nakikita kong science behind dito sa nangyayari na to. Ito, ang theory ko dito, malay mo steady yan ano, steady lang yan. May nakasagi niyan. Feeling ko, may nakasagi niyan. Kasi nga, lahat ng anggulo ng video, may ibang video, tingnan, double check natin na may iba pang video ba na nagpapakita na ganyan. Wait lang ha. Ito, may, may isang anggulo pa, may isang anggulo pa. Ganon din. Nag-start din yung video na gumagalaw. Gumagalaw na.
Ako, convinced ako na paranormal to kung halimbawa, uh, nakatigil siya, bigla siyang gumalaw. Pero lahat ng video na anggulo na nakikita ko, gumagalaw siya men eh. Uh, gumagalaw na siya eh bago siya ma- ma-videohan eh. 'Di ba? Hindi siya from nakatigil tapos gumagalaw. Doon papasok yung ano, yung yung perpetual motion na device na nakita natin kanina. Feeling ko yan, naka-steady lang yan. May nakasagi niyan. Maaring ito siguro ano, siguro itong itong naglakad na to, nasagi niya yan. Tapos nag-ala parang perpetual motion device na siya. Na pupunta siya dito, biglang maka-counterbalance pabalik, biglang pupunta sa kabila, maka-counterbalance na naman pabalik, hanggang sa hindi siya natatapos ng motion. Yun ang tingin ko. Same concept nito. Same concept niyan. Wala namang paranormal dyan eh. Pero gumagalaw talaga yan kasi nga pag dumating siya sa, sa certain angle na hindi niya na kayang magpatuloy, babawi naman siya. Ganon din ang mangyayari sa kabilang side. Nagigets nyo? Ibig ko sabihin? Well, yun ang pinaka, kung sa scientific natin pag-uusapan, yun ang pinaka malapit na dahilan na nakikita ko. For me. Ngayon, kung may iba pa kayong theory, paki-comment sa baba. Yun lang po, maraming salamat. Bye-bye.